Hey, what up sa inyong lahat guys? So, ngayong gabing ito, mag-aalon challenge tayo sa isang abandonadong bahay na kung saan dito guys, malapit na sa kalsada yung abandon. Ang mga kwento dito guys, wala tayong ma-interview, mga haka-haka dito. Yung mga ibang pumupunta dito guys, dumadaan, meron na silang nakahagilap doon sa bintana, meron nang nagpapakita na something bata, matanda, o anumang klaseng elemento. Ngayong gabi, tara!
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Tayo. Ang bukid, yung tignan no, probinsya. Yan, mayroong ano dyan no. Kubo-kubo pero parang walang nakatira dyan. Giba na. Na natatakutan ng mga dumadaan dito. So ikaw, kung ikaw dadaan dito guys, kita niyo yung liwanag, yung buwan no. Ayan, guys. Maganda yung bahay guys. Oh, ayan, tingnan niyo mabuti guys. Ayan. Creepy tingnan pero so yun guys, may dumadaan na naman guys. Ayan, may dumadaan. Motor. Di naman siya nakakatakot tingnan. Hello? Ayun, may nagpaparamdam. Hello?
May dumadaan na motor, marinig ninyo, may nagsasalita. So kanina, may narinig ako sa itaas. Creepy nga dito. Ang creepy dito pag alone challenge. Creepy siya guys. Hello, kung nandito ka man, pwede mo akong takutin ng pwede ka magparamdam sa akin. Pero hindi ako nagpunta dito ha para awayin kayo. Maglilibot lang ako dito. Oh my God! Lakas ah. Wala. Wala na. Pero dito. Nandito ba kayo? Baka daga lang yung ano. Yung kumalabog sa itaas no, baka nahulog. Wala dito pero dun. Iba yung pakiramdam ko dito. Nagpaparamdam dito guys. Oops! Kanina dyan. Pero dito wala naman. Balik tayo. Wala na.
Wala na. Kanina, ang lakas ng ano nito. Palo. Dito tayo sa itaas. Ilalagay natin ito sa itaas. Hello? Pwede ba pumasok? Hmm? Kung nandito ka man, pwede ka ba magparamdam? Pwede mo ba pailawin to? Pag iilaw yan, green or red, orange, means nandito ka. Oh. Narinig niyo yun? Sabi niya, Hindi ko alam kung siya yun ah. Baka daga yun or... Hello? Oh my God. May dumadaan na sasakyan. Hello? Kanina guys, pumalo to sa ibaba. Pero ito wala na. Lagay natin dito.
Uy! Ay. Hindi naman. Oh my God. Lagay natin dito. Para siyang boarding house guys. So yun guys, nalibot na natin yung buong bahay. Ang iingay lang kasi maraming dumadaan. Ayan o, ano nyo, may tumatawa. Syudad kasi ito guys. Doon sa unahan doon, kasada doon, highway. Papasok dito, rough road. Kaya, na-renovate kasi yung daan doon. So, dito lahat dumadaan. Kaya ang iingay. So, meron nagpaparamdam dito guys. Meron akong naririnig dito na ang baho dito guys. Amoy imburnal.
Try kong ilak. Gaano ba ka-creepy dito? Sayang tong bahay. Year 2023. Wow. Ayun. Narinig niyo guys. So labas na tayo guys. Nalibot na natin yung bahay. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana malike pa share itong video. Ayun. Yun na nga guys. Meron tayong na-discover dito. Meron nagpaparamdam. Wala man tayong makita guys. Pero may something sa bahay na to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless.